Hello guys, na akong amiga guys. Oh, nag-agto gid siya sa kinaubsan guys, kay naa siya giagto. Naningal ni siya. Pak. Ah, naara akong amiga. Hangos. Gihangak in town siya guys. Bisan kapoy bitaw tong kapoy itong lawas og kuan binaklay bitaw no, pero worth it. Correct. Oh.
Grabe ka hangin.
Gikan ni siya dito sa kinaubsan gid guys, katunay mga balay da guys sa ubos diha gina siya gikan. Kay naman siya client diha, kay makeup artist man pud ni siya. Kay gipanganak siya siyang <laughs> client kay magdown sa iyang kuan, iyang
Thank you.
Niabot na kapoy?
Kapoy kay.
<laughs> Oh, sige na ah.